sa isang bansang itinayo sa lakas ng kanyang mga mamamayan may mga taong nagtataas ng sarili sa karaniwan sila ang nagpapakita ng tunay na kahusayan nag-aalay ng kanilang buhay upang protektahan ang ating kalayaan at ipagtanggol ang ating bayan sila ang pinakakatawan ng lakas ng loob dedikasyon at tapang labanan na pinagdaanan, bawat bala na tinanggap, ay pinasigla ng pag-ibig natin sa ating bari. Isang pag-ibig na dumadaloy sa ating mga ugat. Parangalan natin ang mga nauna sa atin at magbigay inspirasyon sa mga susunod sa ating na